Ka makapag-move forward dahil sa utang na loob kasi nahuhold ka. Paano ba tayo magsiset ng boundaries without being disrespectful? Ano po? Kasi importante yan eh. Although nandyan na natural yung utang na loob, pero dapat may boundaries tayo. Paano ba? Una, kilalanin ang sarili mong limits. Siyempre, may mga limitasyon din tayo eh. Dapat alam mo kung hanggang saan ka, hanggang kailan mo kaya. Step 2, matutong magsabi ng hindi ng may respeto, siyempre. Pwede ka namang humindi eh. Diba? Pangatlo, ipakita ang appreciation in other ways. Hindi laging pera o pagsunod. Paano ba yun? Yung ipag-pray mo sila. If you give your time to them, dalawin mo rin paminsan-minsan. Pang-apat, mag-usap. Not all toxic people are aware they are being toxic. May mga tao talagang ganun eh. Akala nila okay lang sila, pero hindi nila alam na toxic na sila. <laughs> No? Hindi masamang magbigay, pero masama kung wala nang natitira sa'yo. Diba? Yung pagtatanaw ng utang na loob, eh, mayroon din namang proper way to do that. Kasi kung nag-hold na yan sa iyong pag-asenso sa mga decision mo dahil sa utang na loob, ay hindi na maganda yan. Kasi hindi na utang na loob ang tawag doon eh, di ba? May limitasyon din yung pagtanaw ng utang na loob. Ano? Kung yung utang na loob, eh, nasasakal ka na at hindi ka na makagalaw, hindi ka na maka-move forward, hindi ka na makapag-decision, hiyang-hiya ka na sa sarili mo na baka ma-offend mo sila, baka magalit sila, ay hindi na po pagtanaw ng utang na loob, kundi tanikala na yun sa sarili nyo. Yun ay ini-enslave nyo na, parang nagiging alipin na kayo. So, hindi ganon. Kasi hindi naman lahat po ng tao, ano po, tandaan nyo, hindi lahat ng iniisip nyo, iniisip natin, ay iniisip din ng ibang tao. At hindi lahat ng taong tumutulong ay nag-iisip at humihingi lagi na bayaran mo habang buhay. Kasi tandaan po natin na may mga, na lahat tayo, tandaan po natin na lahat tayo ay may mga pagkakataon na tumutulong tayo sa ibang tao at tayo'y tinutulungan din ng ibang tao. Cycle lang po yan eh. So, minsan, yung mga taong natulungan mo, eh, hindi natin i-expect lagi. Both ito po sa taong tumulong ha, sa pinagkakautangan ng loob at sa taong may utang na loob.
Eh, ang buhay ng tao ganyan. Hindi natin laging sigurado ang panahon. Kaya importante na yung pagtutulungan ba, at importante rin yung husto sa loob na pagtulong na hindi mo itatali yung tao sa utang na loob, na nang dahil sa utang na loob, hindi na makakilos yung tao na gusto mong kontrolin o ikaw naman mismo gusto mong magpakontrol. Hindi po ganon, hindi na healthy yung ganon. Kasi may, alam mo yun, in my case na lang, ano po, maraming mga taong tumulong sa akin. Kamag-anak, kaibigan, kakilala. Kasi yung buhay, eh, hindi naman lagi kang nasa taas o nasa baba. Minsan, gumaganon-ganon yan eh. Nasa taas ka, bababa, nasa taas, bababa, nasa taas. Naranasan ko yun several times. At malaking pasasalamat ko dahil may mga kamag-anak ako na handang tumulong at magmahal. Pero tulad ng sinabi ko, iba-iba rin ang kamag-anak, ano? Pati mga kaibigan. Kasi hindi lahat ng tumutulong ay husto sa loob. Hindi lahat ng tumutulong ay hindi naghihingi ng kapalit. Ano po? Although yung iba sinasabi na wala lang yan, pero deep inside, naghihintay lagi ng pagtanaw ng utang na loob. So nakatali ka. Pero tulad ng sinabi ko, hindi lahat. Hindi lahat, ano po, mapakaibigan o kamag-anak yan, hindi lahat. Kasi may mga kamag-anak talaga na gusto sa loob tumulong. Yung masaya ka at hindi na binibilang o hindi na inililista sa, ano mo yun, sa isipan at sa damdamin na ito may utang na loob to sa akin. Ito pagdating ng araw. Ayun ganon, yung mangontrol. Hindi ganon, di ba? Pero meron din ganon. <laughs> Well, basing on my own experience, ano po, I'm so grateful sa mga taong nakatulong sa akin, sa mga kaibigan ko dyan, na tumulong sa akin, sa mga kakilala ko. Hindi ko na kayo maisa-isa, ano po. Pero kung nakikilala nyo ako at napapanood nyo itong vlog na ito, thank you so much po sa inyo. Dahil ginamit kayo ng Panginoon para matulungan ako. And in the same way, para naman ma-feel good ako sa buhay ko, hindi naman laging ako lang ang tinutulungan. I was also able to help others na sometimes napapaalala ko pag nakikita ko sila, ay, natulungan ko pa rin pala itong tao to. Pero hindi ko siya pinapaalala na tinulungan kita.